Kusot na lang po yung pang ano nyo. Salamat po sa Power Hug, Ma'am Rhea. Yung maraming pusa. Yung maraming pusa lang po ang ano dito ah, pwede. Kung gusto nyo po makatipid. Yan, kusot yung gamitin nyo. Pa-share po ng live, mga guys. Kailangan po mga guys, may marami kayong garbage bag. Para yung basura pagka tinali nyo, hindi mangangamoy. Garbage bag po yung... Oh, nakita nyo? Oh. Nakita nyo mga guys. Ayun oh. Ayun oh yung ihi. Ayun, sinisipsip po yan. Ayun oh. Parang katsan po rin yan. Tumitigas. Tumitigas. Kaya mas safe po rin to sa kusot. 6 viewers, shoutout. Ay, 4 viewers, shoutout. Palike po ng live. Demo ko po sa inyo. Ito yung poops nila oh, mga guys. Ayun. Para saan po yan, boss? Yan, para sa pagpupo nila. Sa pusa. Ayan, mga guys. Ayan. O, pasintabi lang po sa mga nagmimerienda dyan. Ayan, oh. Balot na balot po yung ano, poops dito. Sandan lang isang sako. Pwede kayo umorder sa akin mga ma'am, mga sir. Alis dyan, uy. Alis. Yun na. Doon, doon, doon. Panlima na to. Panglima.
Ganito kahirap mag-alaga ng ano, ng mga cat. Pag hindi po kayo marunong, nako, may stress po kayo. Imbis na stress reliever sila sa'yo, may stress kayo kasi hindi kayo marunong. Ito mga guys. Ito. Tuloy lang kuya, salamat. Okay. Salamat po sa TikTok ito. Nakita nyo, medyo mano na, marumi. Lilinisin po natin. Para komportable yung pusa. Minsan kasi pagka marumi na yung gilid, ayaw ng pusa. Na ano sila, na iirita. Kaya 250 po, ma'am. Ah, Munoz QC. Sel, nasa 30 po yung cat namin. Kaya marami kaming ano, litter box. Ilalabas doon lang. Doon na. Doon. Thank you po. Thank you po, thank you, thank you. Ito pang